Hi guys, I'm Mike Jerome Villaruel at grade 12 Zircon. At ang napili ko ngang iguhit ay isang compass. Yes, isa siyang compass kung saan tutulungan tayong makilala ang ating Panginoon through this compass na aking ginuhit at atin ngang itatalakayin o ipapaliwanag nga itong aking ginuhit na compass. Hetong compass nga ito na ay napakahalaga at napakalaking meaning para matahak natin at makilala natin ang Panginoon sa ating buhay. And this compass is guidance, direction, and God's faithfulness in leading His people toward their destiny. This compass is these are the direction para makita natin ang ating Panginoon at matahak natin ang tamang landas papunta sa ating Panginoon. And para matahak natin, kailangan natin sundan lahat ng mga salita, mga gawain talagang pangkristyano at mga ikakabuti ng ating sarili at sa ating Panginoon. At para sa ganon, magsisilbing guidance natin ang isang compass at para mas ma-build pa ang ating pananampalataya sa ating Panginoon. And yes, this compass, ito ang magtuturo kung saan, ituturo niya ang mga tao kung saan ang tamang landas papunta sa ating Panginoon at para makilala ang kung sino nga ba si God sa ating buhay, kung gaano ba siya kahalaga at kung gaano siya ka-faithful sa atin na sa pang-araw-araw ng panggabay niya sa atin. Through this compass, leading to people to kilalanin at ipaalam sa mga tao ang kabutihan na pinapakita ng Panginoon. At hindi ko sinasabi na through this, merong ipinadala sa atin ang ating Panginoon para magbahagi ng salita and through para maidaan natin ang sarili sa tamang landas, likely na lang meron tayong pastor, pari, na iba pa, or mga preacher na nagtuturo sa atin sa mga, o nagbabahagi sa atin ng salita ng Panginoon. Dito ko na nga tatapusin ang aking video. Again, I'm Mike Jerome Villaruel, Grade 12 Zircon.